Alam mo ba na may mga Pilipinong siyentipiko na nagbago ng takbo ng medisina sa buong mundo pero halos nakalimutan ng kasaysayan? Isa na rito si Doktor Abelardo Aguilar, isang batang doktor mula Iloilo na noong isang libo siyam na raan at apatnapu't siyam nakadiskubre ng antibiyotiko mula sa lupa, ang erythromycin. Pinadala niya ito sa Eli Lilly sa Amerika at doon ginawang gamot na kilala bilang Iloson na ginamit para iligtas ang milyon-milyong tao mula sa impeksyon. Pero nakakalungkot, hindi siya binigyan ng pagkilala o kahit maliit na bahagi ng kinita mula sa sarili niyang tuklas. Sunod naman si Doktor Fe del Mundo, ang kauna-unahang babaeng nakapasok sa Harvard Medical School. Siya ang nagtatag ng Children's Medical Center at lumikha ng simpleng baby incubator gamit lang ang kahon at bombilya. Dahil dito, libo-libong sanggol sa mahihirap na bansa ang nailigtas. At huwag ding kalimutan si Doktor Ramon Barba, ang siyentipikong nagpabago sa industriya ng mangga. Sa kanyang imbensyon sa flower induction, nagawa niyang mamulaklak at mamunga ang mangga kahit hindi panahon nito. Ngayon, ginagamit pa rin ang teknolohiyang ito sa buong mundo. Tatlong Pilipino, tatlong henyo. Tahimik man sa kasaysayan, ang mga tuklas nila ay patuloy na nagbibigay buhay hanggang ngayon. Kaya tandaan mo, ang world-class science ay hindi lang gawa ng ibang bansa. May dugong Pilipino rin na nagligtas sa mundo.